Habang nagpapagaling pa si LeBron James sa kanyang injury, isang pangalan ang tahimik pero tuloy-tuloy na umaangat sa Los Angeles Lakers, si Rui Hachimura. Sa panahong maraming tanong kung sino ang sasalo sa responsibilidad ni LeBron, si Rui mismo ang sumagot sa court. Walang ingay, puro gawa. Ayon sa mga NBA analysts, malaking swerte ng Lakers na may Rui Hachimura sa lineup nila ngayon. Sa pagkawala ni LeBron James dahil sa injury, agad niyang sinalo ang bigat ng responsibilidad, hindi lang bilang scorer, kundi bilang leader sa hustle plays at consistency. Sa bawat laro, makikita mo kung gaano kaseryoso ang effort ni Rui, kaya siya ngayon ang kinikilalang third or fourth option sa likod nina Austin Reaves at Deandre Ayton. Sa unang tatlong laro ng stretch na wala si LeBron, nag-average si Hachimura ng solid na double-digit points habang nag-aambag din ng rebounds at depensa. Hindi flashy pero efficient. Kapag kailangan ng spark sa opensa, andyan siya sa mid-range. Kapag may butas sa depensa, siya agad ang unang bumababa. Iyan ang klase ng player na gustong makasama ng bawat superstar. Tahimik pero palaging handang umako ng responsibilidad. Under Coach JJ Redick, binigyan si Rui ng mas malaking freedom sa offense. Pinapatakbo siya sa mga play na dati ay para kay LeBron, mga isolation sa post, cut sa baseline at mga catch and shoot mula sa labas. Ang resulta, mas fluid ang spacing ng Lakers at mas unpredictable ang kanilang atake. Dahil kay Hachimura, nagkakaroon ng balance sa pagitan nina Reaves at Ayton at hindi nagiging one-dimensional ang sistema. Hindi rin matatawaran ang improvement ni Rui sa leadership. Habang nakaupo si LeBron, siya na ang nagiging boses ng mga batang players sa loob ng court. Kita rin ang kumpiyansa niya, mula sa dating role player, ngayon ay isa ng trusted option ng coaching staff sa crunch time. Kapag kailangan ng big shot or defensive stop, lagi siyang nasa lineup. Ang mga analyst ay halos iisa ang pananaw. Kung hindi dahil kay Rui Hachimura, baka bumagsak na agad ang momentum ng Lakers habang wala si LeBron. Siya ang tumatayong stabilizer ng team, hindi lang sa stats, kundi sa energy at presence. Sa totoo lang, ito ang pinakamagandang bersyon ni Rui Hachimura sa Lakers. Wala siyang iniwan sa effort at ipinakita niyang kaya niyang umako ng mas malaking papel kapag kinakailangan. Habang nagre-recover pa si LeBron James, si Rui ang nagiging backbone ng team, nagbibigay ng balance, depensa at steady scoring. Kung magtutuloy-tuloy ito, pwedeng maging turning point ito ng kanyang career. Dahil minsan, sa ganitong mga pagkakataon, nasusubok kung sino talaga ang handang maging haligi ng koponan.
I-comment po ang inyong opinion sa ibaba at babasahin natin yan. At huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po.
Reaves on the outside against Sabonis has done basically nothing.